So guys, hello! Andito kami sa Ziane Resort sa Boso-Boso, Old Boso-Boso. Dito sa Antipolo. So ito yung view. Napakaganda ng views, guys. As in. As in talaga. So yan, mga kasama namin. So ito yung labas. Napakalawak ng parking. Yan, sobra. Napakalawak. Hiningal ako guys kasi tumakbo talaga ako kasi malapit na magdilim. Nakiusap ako dun. Hindi pa kami bayad sa entrance. Nakiusap ako na pwede ba muna mag-take muna ng video. <laughs> Mamaya na ako magbayad kasi hinahabol nga natin yung maliwanag pa siya, hindi pa siya madilim. So ito yung mga kasamahan namin. Kami-kami lang. So ngayon papasok tayo sa loob para makuha na natin ng views.
Dinala mo yung ginamos si Mercado?
Resort. Yan. So yan. Pavilion 1, Pavilion 2, 3. Yan. So guys, papasok tayo sa loob. Yan. Ito yung pinaka-entrance. Ayan, sila ni Ma'am. So syempre marami silang mga yan, mga yan. So, ipakita ko agad sa inyo guys yung loob. So, ito yun. Wow na wow, ang ganda. Sobra. So, first time namin dito. Tsaka wala siyang tao, guys. As in. Oh my God, wala siyang tao. So, yan siya guys. Napakaganda. Ano siya? Resort and hotel. Tsaka overlooking yung bundok, guys. Oh. Tingnan niyo yung bundok. Napakaganda niya, guys. As in. Oh my gosh. Grabe. Oh my God. Yan siya, oh. So yan guys, hinahabol lang natin, no, kasi gagabi na. Ang ganda. So wala siyang tao, guys. Ang swerte naman namin. Ikutin natin, guys. Wala siyang tao, guys. Ang ganda ng mga cottage nila. Grabe. Wow, ang ganda-ganda. Ang ganda ng pool. Sobrang napakaganda ng pool niya, guys. So yan, meron din silang mga kiddie pool. Ayan, napakaganda.
Yan, walang tao dito, guys. Ang swerte namin. Grabe. Napakaswerte namin, guys. Look at, walang tao. Grabe, ang saya. Napakaganda ng pool. Grabe. Parang ayaw ko na umuwi. Tapos, tingnan natin yung mga CR nila. Yan, malinis yung CR nila, guys. Tingnan mo, oh. Yan. Oh my God, ang ganda-ganda dito, guys. Tingnan mo yung cottage nila. 1,600 lang yung cottage nila. Ang laki. Yan yung mga cottage nila, guys. Oh. Yan, ganyan kalaki. Yan. Yan, ganyan, guys. Tingnan mo, napakalaki. Yan. Wow. Grabe, guys. Ang ganda-ganda rito. Tapos tingnan mo, overlooking. Ay, ito pala yung mga ihawan. Yan, nandyan na area. Tapos tingnan mo, guys. Overlooking. Look at that. Ha, di ba? Kita yung bundok. Tapos dito ka maliligo. Dito ka maliligo. Di ba? Ang ganda-ganda niya. As in. Napakaganda ng area na to, guys. Ang ganda pa ng panahon. Yan. Tatlong pool lang yung nandito. Tatlong pool. Oh my God, napakaganda. So guys, dito guys, may pool din dito na area. Yan. Yan, oh. Wow, ang ganda rin. Malawak siya, guys. Malaki siya. Tsaka yung cottages dito, ganyan. Yan. Ito yung pangalawang pool. Tsaka walang tao. Yan lang ang tao. Hindi siya crowded. Oh my God, napakaganda. As in, napakalinis. Tingnan nyo. Oh my gosh. As in, napakalinis niya, guys.
Sige, one, two, three. Oo. Pose. Ah. Ang ganda.
Please, stop mo na.